Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, ano bang pagkatao ang malapit sa katotohanan, no? Ah, yung pagkatao natin ay nagbabago-bago. Ah, kung ano tayo ngayon, iba tayo kumpara sa nakaraan, no? Ah, iba ka ah, noon, iba ka ngayon. At maaaring, and most probably, iba ka sa hinaharap. Kaya't napakahirap, no, mag-judge at mag-label ng tao na uh, as if hindi nagbabago, no? So yung pagkakakilala mo sa isang tao noong araw o in the past ay hindi na siya yung, yung tao na yun ngayon. Uh, huwag tayong maghusga based sa nakaraan ng tao. Uh, although may pantulong, no? Nakakatulong para malaman natin yung, yung background ng tao, no? May factor uh, yung nakaraan kung sino siya ngayon, no? Pero hindi yan ang magdedetermine kung sino yung tao ngayon, no? Dahil ang lahat ng bagay ay nagbabago-bago. Mayroong mga makasalanan o masasama na nagiging mabuting tao. Meron namang mabubuting tao na nagiging masama o makasalanan. Merong mga kaibigan noon na nagiging kaaway. At meron namang mga kaaway noon na nagiging kaibigan. May mga mangmang noon na nagiging marunong. At ang nakakatawa, may mga marurunong noon na nagiging mangmang ngayon. May kasabihan, weather-weather lang yan. No? At yung weather ay seasonal din. Ibig sabihin, umuulit or bumabalik tayo sa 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 dati pero sa high, higher stage, pwedeng ganun, no? O kaya naman ay minsan eto tayo, minsan eto tayo, minsan eto tayo. Ibig sabihin, Hindi ka palaging maliit, hindi ka palaging malaki, at hindi ka rin palaging malaki. Minsan maliit ka rin. So on and so forth. So, tuloy-tuloy yun, no? Ah, hindi natin kontrolado yun. Ah, we can only influence uh, the course of events, no? Ah, na huhulma sa ating pagkatao. Kaya ah, ngayon, ang magagawa lang natin is alamin kung ano yung pinakamalapit sa katotohanan. Hin- mahirap maghusga, no? Pero kung kinakailangan natin na magbigay ng judgment o magbigay ng o kilalanin yung isang tao, kung sino ba yung tao, kung ano ang pagkatao ng isang tao, <clears throat> doon tayo sa pinakamalapit sa katotohanan. At yung pinakamalapit sa katotohanan ay yung kasalukuyan. Ah, dahil ang nakaraan ay hindi na umiiral, hindi na nag-exist. Ang hinaharap o future ay wala pa. Imaginary pa lang. So, ang pinaka-tangible yung ngayon. So, kung meron kang ano, no, kilala na noon ay ano, no, ay uh, uh, palpak. Hindi ibig sabihin eh palpak siya ngayon. Ah, at kung may kilala ka naman dati na ang galing-galing, hindi ibig sabihin eh magaling siya ngayon. Ngayon, dun sa dalawang tao na yon, kung sino ang magpapakitang gilas ngayon, yun yung ano, yung malapit sa katotohanan. Yun ang pwede nating masabi na ah, siya yung ano, siya yung totoong magaling ngayon, di ba? O, kasi wala nang nakaraan eh. Kahit sabihin mong totoo yung nakaraan, totoo yun noon. Ngayon, hindi. So, kung ire-rate mo yung tao ngayon, o magbibigay ka ng qualitative <clears throat> description ng tao, doon ka lagi sa ano, no, sa recent behavior ng tao. Diba? So, kung huhusgahan mo yung tao base sa prinsipyo niya, husgahan mo siya kung papaano niya ipinapakita ngayon yung prinsipyo niya. At hindi lang dahil sa, sa sinasabi niya o sa gagawin niya. Hindi rin dahil sa ginawa niya noon. Kundi kung paano niya pinapakita ngayon ang pagsasabuhay niya ng prinsipyo niya.
At kung ano, no, kung ikaw naman yung nandoon sa pagkataong hinuhusgahan ngayon at uh, hindi maganda ang paghuhusga sa'yo, patunayan mo yon na mali sila. Kung kaya mong ipakita ngayon. At kung hindi mo kayang ipakita, baguhin mo ang sarili mo. O patunayan mong mali sila sa hinaharap dahil in the future, pagdating natin doon, yun yung magiging present. At yun yung paniniwalaan. At kung gusto mong uh, pabulaanan o pasinungalingan o patunayan sa kanilang mali ang pagtingin nila sa'yo ngayon, hindi mo yan magagawa ngayon. Ang magagawa mo ay ilibing ang kasalukuyan sa nakaraan. So, ibig sabihin, in the future, tignan mo itong present bilang nakaraan mo na hindi ikaw. At yung future ay yung magiging present mo. Pagdating ng araw, yun pa rin ang paniniwalaan. Present pa rin. So, lagi, lagi, dun tayo uh, uh, magbabase sa kung ano ang ang uh, nakikita natin ngayon, nararamdaman natin ngayon. Dapat mamulat tayo ron, no? Kasi ang pag ang ang pagiging mulat sa katotohanan ay yung ano, pagtanggap sa kasalukuyan. Kaya huwag tayong mabuhay sa ilusyon ng kinabukasan o sa bangungot ng nakaraan. Uh, hindi na maibabalik ang wala na. At hindi natin pwedeng angkinin ang wala pa. Ang magagawa lang natin ay tanggapin kung ano ang nandito. At kung ano ka ngayon, yun ka. Kung ano siya ngayon, yun siya. Doon tayo magsisimula na kumilala sa isa't isa. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.